Sinuportahan ng mga senador ang naging hakbang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kaugnay sa usapin sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
I really believe so that it's just a plain, simple propaganda of uh, the Chinese government.
Yan ang tingin ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ukol sa umano'y issue ng umano'y gentleman's agreement na umano'y pinasok ng nakalipas na administrasyon at China. Pero naniniwala ang senador, mas mahalaga ngayon ang pagkakaisa. Tanong pa ng senador sa China,
Yung China, the Chinese government, hindi ba nila alam to? Are they that naive na hindi nila alam na nag pumapasok sila sa isang so-called agreement na hindi naman mapapatupad, na hindi naman ma-honor? Do you think China is that ridiculous? Somehow they're playing dumb na kunyari, i-implement ito. Alam naman nila hindi mai-implement ito.
sa pagbabalik sesyon sa mga susunod na linggo, tatalakayin ang magiging hakbang sa nakaumang na resolusyon na naglalayong imbestigahan ang umano'y gentleman's agreement. Pero titignan pa kung isa sa publiko pa ang pagdinig.
It's crystal clear na yung mga nangyayaring uh, gulo tungkol sa West Philippine Sea ay uh, may kinalaman dyan yung kalaban <laughs> natin sigurado. Pinag-aaway-away tayo.
Ilang senador din ang umangkla sa hakbang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa usapin ng West Philippine Sea. Sabi ni Senador Jinggoy Estrada, upang protektahan ang teritoryo ng Pilipinas.
Eh, wala namang magagawa. Pagkasabi ng China, paulit-ulit lang sila na binubuli tayo eh. We have to give attention to our allies already.
Ganito rin ang pananaw ni Mandaluyong City Representative Boyet Gonzales.
Kailangan natin in the meantime talagang meron din mga tutulong sa atin na mga mga bansa na may mga kakayanan na tulungan tayo because uh, hindi kaya kaya man sila interesado diyan, even sa mga bansa ng Europe ay interesado sila dahil may mga kalakal silang dumadaan dyan sa West Philippine Sea.
Mm. Mm.
So kung iyan eh aariin at papaubayang ariin at magi-give up na tayo na sa China talaga yan, then mahihirapan sila.
Sa ngayon, maging sa Kamara, may nagsusulong na na imbestigahan ang sinasabing gentleman's agreement. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.